3, 2, 1!
So, hello, good day mga ka-viewers. This is me, Jenelyn Palgan Vlog mga ka-viewers. So, sabayan niyo po ako mag-unboxing ngayon mga ka-viewers. Mag-TikTok haul tayo ngayon mga ka-viewers.
Oh my God!
Mga parcel ko itong yung mga nakaraang araw pa tayo mga orders ko to nung nakaraang araw pa mga ka-viewers.
Wow!
So, yung order ko hindi ko pa nabuksan kasi medyo busy pa tayo mga ka-viewers.
Sana all.
So, isa-isahin natin ngayon buksan mga ka-viewers. Let's go mga ka-viewers. Sabayan niyo po ako buksan yung 7 items. Unbox. Uncellophane tayo kasi hindi naman to karton mga ka-viewers. Uncellophane mga ka-viewers. So, unahin natin yung pinaka maliit. Dalawa pala sila maliit. Tatlo. Unahin natin ito mga ka-viewers. Ito yung pinaka magaan natin na parcel mga ka-viewers. Ano kaya yung laman nito mga ka-viewers? Charger. Bracelet charger ito mga ka-viewers. Try natin kung gagana ba ito mga ka-viewers. Type C pala ito mga ka-viewers kasi yung cellphone ko type C yung chargeran niya mga ka-viewers. So, yan mga ka-viewers.
Oh my God!
Parang ano lang siya mga ka-viewers, porcelas.
Wow! Oh my God!
Ito mga ka-viewers. So, i-try natin mga ka-viewers kung gagana ba ito siya mga ka-viewers. Type C with USB. Ito mga ka-viewers. So, meron ako dito power bank mga ka-viewers, pati mini fan na type C mga ka-viewers, type C. So, i-try natin yung first open natin mga ka-viewers. Porcelas charger. Wow. Try natin kung gagana ba siya mga ka-viewers. Ay, oh, shala. Yan mga ka-viewers. So, gamit ko power bank. So, in case kung nagalakad-lakad tayo mga ka-viewers, pupunta tayo ng mall or sa kapitbahay, sa friends natin. So, magagamit natin siya mga ka-viewers. Ito yung unang parcel natin mga ka-viewers. Bracelet charger. Type C USB mga ka-viewers. Perfect to mga ka-viewers. So, dito na naman tayo sa pangalawa. Parang alam ko na to mga ka-viewers. Parang ito yung repaint. Repair paint pencil.
Kasi yung brom-brom natin mga ka-viewers. So, may white tayo pati black mga ka-viewers. So, hindi ko muna buksan ito mga ka-viewers kasi wala pa naman. Hindi pa natin gamitin ito mga ka-viewers. Pero baka bukas magamit na natin ito mga ka-viewers. Ito pala ay black and white car paint, car repaint pencil? Ballpen. Car repaint ballpen mga ka-viewers. Pangalawang parcel natin ito mga ka-viewers. Yan. So, dito tayo sa pangatlo mga ka-viewers. Ang dami kong parcel mga ka-viewers. Nung nakaraang, yung iba nito mga ka-viewers, nung nakaraang buwan pa ito dumating mga ka-viewers. Ngayon ko lang napag-isipan magbukas mga, mini Ray-Ban. Ray-Ban to mga ka-viewers. Yan. Ray-Ban to siya mga ka-viewers with trapo-trapo na. Try natin mga viewers. Folded, ano, wow. Shala niyo mga ka-viewers. Polarized pala to mga ka-viewers. So, sino ka dyan? Ganda niyo mga ka-viewers. So, pwede pala to siya ma-fold mga ka-viewers. Yan o. Pwede siya ma-fold. Pag gusto mo lang lagay sa bulsa mo, yung hindi mo na kailangan magdala ng ano. Yan. Ito yung pangatlong order natin mga ka-viewers. Folded Ray-Ban. Polarized pala to siya mga ka-viewers. Polarized. So, ito yung pangatlo natin mga ka-viewers. So, proceed tayo dito sa ito alam ko to. Sando to siya mga ka-viewers. I love this. Ano pala to siya mga ka-viewers? Sa TikTok ko to siya na-order mga ka-viewers. Baka gusto nyo rin sa TikTok mga ka-viewers. Sando with padded na pala. Hindi mo na kailangan magamit ng bra mga ka-viewers. Ito. May tatlong kulay ako dito mga ka-viewers. Ito yung gray, brown, pati white. Yan. So, try natin suotin ito mga ka-viewers kung bagay ba to sa atin or baka para tayong ano dito, street girls at night. So, wait lang natin mga ka-viewers. Try natin mga ka-viewers. So, na-try na natin mga ka-viewers. So, ito siya mga ka-viewers. Ito. Yan. So, may padded na pala to siya sa loob mga ka-viewers. So, hindi mo na kailangan mag-bra or mag ano pa dyan.
Yung bilbil natin mga ka-viewers. Ito yung pang-apat na parcel natin mga ka-viewers. Ito yung white. May white tayo pati gray. So mga ka-viewers, ito yung pang-apat natin mga ka-viewers. Hindi ko na to unahin. So mga ka-viewers, buksan na natin ang ating panglima. Ito, yung cellphone to. Tapos ito, lagayan ng bag natin mga ka-viewers. Bag organizer pala to mga ka-viewers. Para hindi, ano na, yung bag kung saan isuksok mga ka-viewers. May hook na pala siya mga ka-viewers. Kung ibitay na lang natin siya mga ka-viewers, ganyan oh. Ganyan. Dito natin ilagay yung bag. Dalawang bag, tatlong bag, apat na bag. So, pwede pa dito lagyan ng mga payong or yung mga makeup. Kung mahilig kayo sa makeup mga ka-viewers. Siguro yung isa lang muna akong gamitin ko mga ka-viewers kasi kunti lang man yung bag ko mga ka-viewers, mga tatlong lang ata mga ka-viewers. So, ito yung panglima natin mga ka-viewers na parcel mga ka-viewers. Ito sila mga ka-viewers. So, ito yung lima. Ito na natin ilagay. So, this is it. Mosdom. From Mosdom yan mga ka-viewers. Pang tatlong purchase ko na doon sa kanila to mga ka-viewers. Ang ganda ng mga quality ng bag nila mga ka-viewers. Bahala wala tayo pera mga ka-viewers. Basta may bag tayo. Yan yung ano natin. May paano pa sila thank you card. May pa-dust bag yan sila mga ka-viewers. Wow. Kili-kili bag pala to mga ka-viewers yung in-order ko mga ka-viewers. Yan. Ambot ngayan pa ko ani. So may ano ito dito mga ka-viewers. Dalawang packet open at saka zipper mga ka-viewers. Ayusin ko muna mga ka-viewers kasi natupi man siya mga ka-viewers. Siguro sa pag ano ba biyahe. Ang ganda niya mga ka-viewers. Hindi ka magsisisi basta sa Mosdom ka kukuha ng mga bag na gusto mo mga ka-viewers. Meron siya dito. Zipper pocket yan mga ka-viewers. Ito open.
Yan. Happy na naman ang bata nito mga ka-viewers. Ganyan ka daw no, maglakad sa daan mga ka-viewers. Ray-Ban. So, medyo madilim yung ano natin mga viewers kasi nasa loob ako ng bahay mga ka-viewers. Ang color niya mga ka-viewers. Ang ganda. Pero medyo natupi siya konti mga ka-viewers. Ayusin muna natin mga ka-viewers. So, dito natin to ilagay yung in-order natin na bag. Storage bag. Example, kung hindi mo na to gamitin mga ka-viewers, ilagay mo lang ganyan mga ka-viewers. Oh. Ganyan. Para hindi na siya kung saan-saan isuksok. Kasi ma-deform kasi yung mga bag natin mga ka-viewers pag ano ba, saan-saan lang i-ano, ilagay. Ganda niya. Tanggalin natin ito mga ka-viewers. TikTok haul. Yung feeling na ang sarap mag-unbox pero yung pera hindi naman mabalik. <laughs> Pero worth it naman yung unboxing natin ngayon mga ka-viewers kasi ito ah. Wow. Ang ganda niyo mga ka-viewers. Para kang social na walang pera. Si Madam Kiring King. Ang ganda niya mga ka-viewers. So, proceed tayo sa number last but not the least mga ka-viewers. Camera. Ano ba tawag ito? Camera. Rotating camera. Rotating CP holder camera. Ganun. Wait lang. Basahin ko muna mga ka-viewers. Ah, auto space tracking mga ka-viewers. Yan. Para sa cellphone ko mga ka-viewers, in case kung maglinis-linis ako konti mga ka-viewers, wala akong photong videographer, pwede ko siyang mautosan mga ka-viewers. Kasi mahirap kasi mag-video ng mag-isa mga ka-viewers. Ito siya mga ka-viewers. Ah, ano pa pala ito mga ka-viewers, i-assemble. Charan! So, ito yung pang ano, para makatayo siya mga ka-viewers. So, ilagay na natin mga ka-viewers. Ito, para saan to?
So, hindi ko muna ito matry mga ka-viewers sa ngayon kasi ginagamit ko yung cellphone. Isa lang kasi yung cellphone ko mga ka-viewers. Baka bukas, itry ko bukas mga ka-viewers. So, ito yung charger niya, Type-C mga ka-viewers. So, that's all mga ka-viewers. Ka-viewers, hanggang dito na lang muna ang aking video mga ka-viewers. Please don't forget to subscribe, like, and share mga ka-viewers. Please follow my Facebook page, Jenelyn Palgan Vlog mga ka-viewers. So, thank you, thank you all mga ka-viewers. Bye! Ang ganda ng bag ko mga ka-viewers. Bye!